Mukhang totoo na nga at confirm ng hiwalay si Kim Chiu at Xian Lim dahil sa ginawa ni Xian sa kanyang YouTube channel. Ating alamin kung bakit masasabi natin confirm na nga ang kanilang hiwalayan. Nakakalungkot isipin na sa tagal ng relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim ay mauuwi lamang sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Lalong naging confirm ang balita noong dinilit na lahat ni Xian Lim nito lamang ang kanilang litrato ni Kim Chiu at the same time ang kanilang vlogs na magkasama sa kanyang YouTube channel. Marami ding haka-haka na kesyo ang dahilan din ng kanilang paghiwalay ay third party, kung saan ay ang dinidate ngayon ni Xian ay isang producer ng Viva Film. Ito daw ay walang iba kundi si Iris Lee, na sinasabi naman ng ibang close sa kanila ay hindi daw si Iris ang dahilan. Ayon pa nga sa insider at close kay Kim, ang totoong dahilan daw ng kanilang paghihiwalay ay wala yatang kaplano-plano si Xian para sa kanilang dalawa ni Kim. At ang masaklap pa ay nararamdaman daw ni Kim na parang wala itong planong pakasalan siya at parang wala rin plano ito sa kanilang future. Kaya nga iyon daw ang main reason kung bakit nakipaghiwalay si Kim kay Xian. Ayon nga kay Ogie Diaz Vlog ay 2 months na daw hiwalay si Xian Lim at Kim Chiu. Kaya totoo daw ang naglalabasang balita na wala na nga itong dalawang ito. At isa pa nga sa observation ng mga netizens ay hindi pagsama ni Xian Lim sa Star Magic Ball kung saan ay mag-isa lang si Kim na pumunta dito at umattend. Kaya naman dito na nagsimula ang bulong-bulungan na parang on the rocks ang relationship niya with Xian Lim. At napapansin pa nga ng netizens na wala na silang post of appreciation sa kanilang mga Instagram account at wala na rin silang mga litrato na pumupunta sa ibang bansa together. Kaya ang mga reactions ng mga netizens ay naaawa sila kay Kim dahil nga sa sobrang pagmamahal ni Kim ay todo bigay siya, siya naman lagi ang iniiwan ng lalaki. Pero ayon naman sa ibang mga close to them ay mukhang si Xian nga daw ang may diferensya at hindi si Kim. Kaya naman ay sana sa bandang huli ay mapag-isip-isip din ni Xian na sana si Kim na lang ang babae para sa kanya habang buhay.
Until next update, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Take care!